Good evening mga pangyaw. Ito na naman tayo sa kusina. Medyo bilisan natin ang trabaho natin ngayon dahil marami tayong lulutuin. So, ang una nating luto kanina is yung hipon. Ngayon naman sumunod itong beef roll. Yung beef roll is yung sliced beef na nilagyan natin ng stone mushroom, then roll natin. Kaya tinatawag kong beef roll. So, ano yun natin yan mga pangyaw? Alam na natin yung proseso niyan. Mainit na kawali na yung ano lang, konting hindi ka anong lagyan ng mantika dahil ang beef ay kusa nagmamantika yan. So, pagkatapos niyang beef roll, may nakasalang sa tabi ng beef roll na yan, may nakasalang din tayong manok. Yung isang kaldero na yan at saka yung katabi noon is sabaw. May bisita kasi tayo mga pangyaw. Dito yung mga kapatid ng amo ko, kaya medyo marami tayong napasubo tayo sa kusina ngayon. So may anim na putahe tayong niluto. Nauna na yung hipon, tapos yung frog, tapos na rin yun. So ito naman ngayon ang beef roll. Yan. Subukan niyo ito mga pangyaw. Simpleng pagkain at hindi naman mahirap lutuin. Mabagal, matagalan lang tayo sa pag-prepare kasi alam na, na naman natin yung pag-prepare ng mga ano, siyempre doon tayo natatagalan. Pero sa pagluluto naman yan, easy-easy lang. At saka yung sauce na ginagamit natin dyan sa beef roll na yan, kung may sauce kayo sa bahay ninyo na yung pang, pang barbecue, pang B B Q na uh, beef ribs, ganon, yun na lang ang gagamitin para hindi na tayo mahina, mahirapan gumawa ng sarsa niya. So ngayon, kumuha lang kayo doon. Ganon kadami na beef roll, ang ginagawa ko mga apat na tablespoon na yung sa B B Q sauce. Iinitin lang natin. Warm lang yun ha. Hindi talaga pakuluan, warm lang. Kasi pag pakuluan mo yun, umaalat yun. So ngayon, i-warm mo lang yun siya. Tapos, isprinklean mo yun ng spring onion. Yun lagi ang laging inaano natin. I-sprinkle natin para dumagdag sa pabango niya. So pagkatapos nito, ilagay mo yung sauce na sinabi ko na uh, B B Q sauce. Itatopping mo lang yun sa taas. Yung yan ay wala ang timpla yan. Plain lang yung stone mushroom at saka yung beef. So yung pinakatimpla niya, yung ano na, yung B B Q sauce na itaping natin sa taas mamaya. So panoorin muna natin sandali. Mag-brown brown lang siya ng konti. Huwag nating patutungin. Ayaw ng amo yung tutong.
Paitimin, kamo. So, medyo brownish lang para magandang tingnan at saka tamang-tama lang pagkaluto. Tsaka malakas yung apoy natin. Bakit? Kung mabagal ang apoy sa beef, nagtutubig siya. Nag, magtut, mag, uh, ano siya, yung naiiba yung texture niya. Kaya pagdating sa karne na beef, kailangan malakas, medyo malakas yung apoy. Kasi madali lang lutuin yung ganitong klaseng ulam. Kaya lakasan mo yun, pag nag-brown na, hango ka agad yun. Uh, I hope na magustuhan yung mga pangyaw to. At sa mga bata, patok din ito sa mga bata. Gustong gusto ng mga alaga natin mga bata ito. At kahit amo, gusto ito. Simpleng luto lang. Simpleng pamilya ng Intsik, simpleng kain, simpleng lutuan. Pagod lang nga talaga sa kusina pagdating sa pagprepara ng mga lulutuin. Lalo na pagdating sa hugasin, doon tayo mananamlay sa hugasin. Pero dahil trabaho ang hanap natin, kahit tayo nandito sa, sa ibang bansa, ah, tiyaga, tiis. Yun ang kapalit ng dolyares na kinikita natin. Pinagpapawisan talaga natin yan para tayo kumita. Yan. Tapos na yung beef roll, ilalagay natin yung topping natin mamaya. Pero nagsalang muna tayo ng isa pang kawali para naman yan sa abalone, steam abalone. Yung steam abalone, fresh ang bibili ninyo na sa palengke. Mura lang, sixty, fifty to sixty dollar yung sampung piraso na abalone na yun. Yung kumikibot-kibot pa, para buhay talaga. Linisin nyo lang yun. Tapos, lag, oh, yan na yung beef roll. Putol muna tayo. Yun yung beef roll kanina. Yun. So, yung abalone, pagkalinis nyo yun, patuyuin nyo yun, ilagay nyo sa pinggan, lagyan nyo ng orange skin. Yung dried orange skin, mag-orange strip na yun siya, i-slice nyo yun, itaping nyo sa taas yun, tapos sabay ninyong i-steam. Mabango yun. So, magkanaw lang kayo ng sweet sauce, ihalo nyo doon sa light sauce para tumamis-tamis siya. Tapos magpakulo kayo ng mantika, lagyan nyo uli ng ginger at saka yung spring onion. Yung mantikang yun. Tapos, ibuhos niya doon sa sweet sauce at light sauce na na-prepare ninyo. Na-prepare natin. Yun yun. Na-prepare na natin yun. So, yan yung itatopping natin mamaya sa abalone. Pero sa kasagsagan sa ginagawa natin na yun, ayun, bilisang pagkakat ng manok. Kasama ito sa ulamin.
Apat lang naman sila na tao ang kakain, pero siguro ugali na talaga nila na pagdating sa kain, pag may bisita, parang talagang maraming lulutuin. Parang sagana sa lamisa talaga. At maubos din naman nila. Kung may tira man din, eh, buto. Okay yun. Mas masayang panoorin yung kinakain ang niluluto natin. Kaysa tupakin tayo pag naghirap tayo na magluto, tapos tusukin lang ng chopsticks, hindi kakainin. Mas maganda na yung napagod tayo, tapos nakita natin na parang nasarapan naman sa niluto natin, napapawi din yung pagod. Ayan. So, istorya lang yan ng kuhan. Ayan, yung manok. Hindi ako marunong mag-arrange ng manok katulad ng iba na paglagay sa pinggan, manok pa rin yung mukha. Eh, hindi ko kayang gawin. Magawa ko naman siguro yun pag walang bisita, yung ina-arrange-arrange ko talaga. Pero pag ganyan na talagang habulan yung oras, kasi kailangan kakain ng mga seven o'clock. Pero lumampas. Lalampas talaga tayo. Kahit seven fifteen, mga ganon. Dahil hindi kakayanin ang power sa daming lutuin. Dahil hindi naman pwedeng magluto tayo ng napaka-advance ng mga alas kwatro, ganon. Eh, wala, malamig, initin mo yung niluto mo. Masisira yung lasa. Sa kakainit, nasisira. So, itansya natin yung oras ng kain doon sa pag-start ng pagluluto natin. Kaya medyo paspasan. So, yan na yung abalone. Kumuha tayo ng chopstick, dito tinutusok natin ang pag-steam ng abalone. Ha? Ang technique lang nito, yung kulong-kulo yung tubig na gagamitin ninyo. Tapos, ilagay nyo yung abalone, three minutes lang talaga. three minutes lang. Akala natin hilaw pa yun, madali lang buhay nito. Tapos tusukin mo, dahil pag tumagal ang abalone sa apoy, nako, parang rubber yan, parang guma. So, iyan na yun pala. Yan na lahat yung niluluto natin. So, yun. So, ito na mga hugasin natin. Kaya salamat!